Everyone, today is Saturday and ayan, nandito po tayo kina Aileen. Sinama po tayo ni Erwin at yung kanyang mga kasama. Dito po tayo at makikipagpagkwentuhan kay Aileen. Eh, kumusta tayo, no? Tapos po ng aming feeding. Ayan, diretso naman kami dito.
<laughs>
Aileen, saan rampa mo? Saan ang rampa? Aileen, saan ang rampa mo?
Dito lang. Dito lang sa bahay.
Bakit ang ganda mo ngayon? Lipstick, oh. Saan galing lipstick mo?
Diyan.
Ganda. Tanggalin mo yung tali ng buhok mo para maganda ka. Ba't nagganyan na yung ano, gupit mo? Sino nagupit sa'yo?
Si ano Makmak.
Makmak? Asan yung jowa mo?
Naroon sa Mambato po, papaskil ng kakabit ng paskil.
Ha?
Nagpapaskil.
Papaskil?
Oo nga, gano'n, nagkakabit.
Ano naman daw yung buhok mo na yan? O, tanggalin na natin to, oh. I-ano na lang natin, i-short hair. Ganyan na lang siya, oh, short hair.
Mm. Mm.
Oh, ganyan. Para gaganyan siya, oh. Para mas gaganda ka. Love mo ba yung asawa mo ngayon?
Mm.
Sino yung... Teka, may tatanong ako sa iyo, sinong mas love mo? Si... Anong pangalan ng jowa mo ngayon?
Si
Sino? Sino? Sino mas love mo?
Makmak.
Si Makmak? Si Makmak o si Andy? Sinong mas love mo?
Yung pangalawa kong asawa na yun.
Oh. Kilala mo pa ako?
Opo.
Sino ako?
Si Ate Rhoda.
Oh, kilala pa man pala ako no.
Diyan ako nagtulog ng isang gabi doon ay.
Oo nga, no. Masama ka sa bahay?
Oo.
Eh, paano si Makmak?
Kasama din.
Eh, ayoko nga. Hindi nga ako nagpapatuloy ng lalaki doon. Bawal ang lalaki sa bahay.
Mm.
Bakit naman naghanap ka na naman ng lalaki? Iniwan mo si Andy. Ha? Asan na si Andy?
Ano po, sa Bulacan, kinuha ng anak.
Ah, kaya pala nag-asawa ka na. Naghiwalay na pala kayo.
Mm.
Ito ka? Naghiwalay na pala kayo ni Andy.
Oo.
Ah. Parang ang ganda mo ngayon ah. Hindi ka stress dito.
Kaya iinip po ako dyan po wala akong kasama dyan.
Anong ginagawa mo pag nainip ka?
Naglalayas po.
Ay, nakoy, wag ganoon.
Naglalayas sa Rhoda, tas may gustong iba.
Huwag ka maglalayas.
Joey daw, gusto niya na daw asawahin si Joey.
Hala!
Samantalang may asawa siya.
Meron ka na namang crush na iba.
Wala po.
Masyado ka ha. Ano kayang tawag doon? Salawahan. Salawahan ka baga? Dapat isa lang ang minamahal.
Hmm.
Mamahalin mo lang si Makmak. Ha?
Opo.
Huwag ka na magmamahal ng iba.
Pag iwan mo si Makmak, mamahalin yun ni Rhoda.
<laughs>
Okay lang sa iyo.
Ayoko.
Marunong ka din palang mag-ano ay.
Baka gusto mong agawin ko sa'yo si Makmak.
Mm.
Ayoko.
Ayaw ba? Mabait ba gayan?
Opo.
Ay nako, gusto ko pa naman yung mababait. Kaya magpapakabait ka din.
May trabaho pati yun, Ate Rhoda.
Ay, may trabaho?
Ay.
Nako. Masipag.
Hmm.
Kaya wag mong iiwanan. Maraming magkakagusto doon kasi masipag.
Hmm.
Magpapakatino ka. Na?
Hmm.
Hindi ba manaligo oh.
Naligo ka na?
Naligo ako kanina.
Naglinis ka ng bahay mo?
Hindi.
Opo.
Hindi man daw, sabi ni Kuya Erwin mo.
Naglinis ako dyan.
Hmm. Akalain mo yung ganda ng buhok. Bigyan pala kitang hikaw. Ba't wala kang hikaw? Ano nangyari dyan?
Na ano, nag-dalo.
Nagbabaklas
Ha?
Nag
Hinila mong ganon? Ay, hindi ka dapat naghihikaw.
Sira ano?
Oo.
Hinihila yung kanya para ang dami ng hiwa oh.
Hinihila pala. Yung isa ganon din? Isa lang ang meron. Naku, wala. Aileen, ilang taon ka na baga?
Ang pangit na ng buhok ni Ate Rhoda.
Mapa-24 na yung Abril pa.
Ha?
Ma-24 na yung Abril pa.
Lapit na pala birthday nito.
Hmm.
April ano?
25.
24 ka na nun.
Hmm.
Lapit na pala. Anong gusto mong ano, regalo ko sa'yo?
Cake po.
Cake!
Hmm. Saka po, ano po, video okay.
Ah. Bakit sino kakanta sa video okay?
Kami pong mga ano po, si Makmak po, saka si Papa, saka si Mama.
Hmm. Ah, nandiyan yung tatay, magulang ng ano, nila Makmak.
Opo.
Mababait naman sila sa'yo.
Hmm.
Kaya magpapakabait ka din.
Hmm.
Napunta ka kay mama mo, kay Rowena.
Di na.
Hindi na nauwi doon.
Ba't di ka nauwi? Dalawin mo si mama mo. Ba't di mo dinadalaw? Namimiss ka nun.
Hmm.
Ganun mo na lang buhok niya, oh. Short hair na lang, ganun.
Puputulin sana ano.
Hmm. Short hair na nga lang, ganyan lang, oh.
Pangit na Aileen daw.
Hmm.
Paano yung mukha na Aileen eh?
Ano nilalagay mo sa mukha mo na yan? Ano yan?
Parang cream po na ano po.
Kung ano nung nilalagay mo sa mukha mo, ang daming mga ano.
Mas gumanda, naging demonyo ang tsura.
Ewan ko sa iyo. <laughs>
Mamaya na ako nagkamali pa yun.
Aileen, saan bahay mo? Ayan ang bahay niya?
Kasama yun.
Pero inang yan, ako baga ang ano ko.
Ha? Hmm, dito pala ang bahay niyo. Mabuti may sarili kayong bahay.
Pero, ay nahanap ko yung ano.
Ay, nahanap mo.
Takip po ng relo ko, wala oh. Takip po, wala, wala na.
Anong oras na uwi yung asawa mo?
Alas 3 po.
Umaga po, ma'am.
Magandang umaga po. Ano ka po ni ano?
Ay, yung asawa niya na eh, anak ko.
Ah, anak mo po.
Oo.
Hmm.
Ayaw man umalis. Eh,
Dito na lang, ano po?
dito lang daw siya. At dinala ko sa singiyan at pinaalam ko sa barangay. Sabi ko, naroon ka ako, ayaw na umalis doon. Kasama ko sa mga kagawad.
Nakaayos naman.
Ayos naman po.
Oo.
Hindi naman nagpapasaway.
Ay, minsan ay layas.
Mga Robin?
Kung oras na uwi, ay pag mamaga nalayas yan. Pero ayos naman. Ay ako naman minsan, ay siyempre nawa naman ako. Nilulutuan ko na. Ay nakain naman ba yun?
Magkapatid po kayo.
Ay, hindi. Pinsan buo yun yung asawa ko.
Hmm. Saan ka po nakatira?
Yung asawa niya.
Dito rin.
Ay dito ako natulog at nandiyan sila.
Ah.
Nakakaya naman ako magtulog yan. Bakit sabi niya? <laughs> Pero nandyan ako.
Pero dati po, dito kayo.
Oo, nandyan ako.
Magkasama po kayo niya na dati, Makmak.
Lumakmak.
Asan po asawa mo?
Sa labo, maghahanap buhay din.
Hmm.
Ma'am?
Kaganda-ganda. Kaganugang mo, tay.
Yeah.
Oo.
Ay minsan ay
Pili ka na daw nang iiwan dito.
Minsan ay ano. Kaganda.
kwan. Matigas ang bungo.
Huwag matigas ang ulo, Aileen. Makikinig ka kay tatay. Kaganda-ganda eh. Kapasaway ka man daw pala kay tatay minsan.
Ay, anong minsan? Madalas.
Ay, madalas pala naman.
Ay, kahapon, Aileen, asan ka pala galing?
Yan pa.
Kay Joey na naman.
<clears throat> Napagod pa ako ka hahanap.
How many times that I told you, don't go there?
Huwag kang pupunta.
English, guys.
Punta.
Di makaintindi ng Tagalog ay.
English.
<laughs> Englishin natin. Malay natin English yan.
Ginagalian to. Pati ako nabasa na ako kahapon.
Marunong ka? Uy, nakakaintindi kang English?
Aileen, nakakaintindi ka ng
At makakaintindi, hindi
Kinakausap.
English?
nag-grade 1 yata na hindi.
Bukal, marunong magbasa.
Ayaw mo man ta makakaintindi ng Bisaya ay Tagalog.
Marunong magbasa.
Sige lamang,
Diyan ko na lang, huwag mo na. Ano yung sukat mo yan? Amo siya tumingin yan.
titingnan natin kung paano siya tumira kapag halimbawa, ma-ABCD tayo.
Uy! Halika dito. Ay, ano nga, ganyan. Dito ka, dito ka.
Sige lamang.
Huwag ganyan magparakon. Wala mo sila sa tabi, dito dito. Dito dito.
Sabihin mo kay Makmak pagupitan tong buhok mo.
Hindi parang nagmadala,
Ayaw man pumayag.
Sabihin mo ah, pagbalik ko, sasama uli ako.
dito. Dito tayo. Huwag mo magpagwasa na.
Sasama uli ako kay Erwin pag ano.
Matumba ka dyan ha.
Pagbalik ni Erwin, sasama uli ako. Titingnan ko kung napagupitan. Eh, ganun mo lang siya, oh. Short hair. Ganon. Sino nagupit sa'yo nito? Ha?
Si ano po, si Erwin dati.
Eh, ganun mo na. Short hair mo na siya.
Huwag ka sa ano.
Tanggalin na to, oh. Ganyan na siya. Ganda. Tapos, huwag ka magpasaway, ha?
Wala.
Magpapakatino ka na at mabait man baga ang asawa mo. Masipag, may trabaho, di ba? Kaya kayo magpapakatino na. Maglinis ka ng bahay nyo para pagdating ng asawa mo, malinis yung bahay. Ha? Huwag ka nang gumala.
Mm.
Ano bang dinadayo mo dun sa ano?
Anong usapan natin, Aileen?
Pag napunta ako dito wala ka, nandun ka sa isang lalaki mo.
Kita ko pag ano.
Gusto mong makita si Beyonce?
Oo, saka si Ido, ano, si Ido yung anak ni Ate Edna.
Hmm.
Si Kalingap.
Edo.
Oh, Kalingap Ido. Saka si Kalingap Rab.
Gusto mong makita?
Mm.
Hmm.
Tsaka yung asawa, yung si Kalingap, ano ba yung pangalan ng asawa nun? Kalimutan ko tuloy.
Si Miss Jackie.
Oo.
Ah, kaya pala gusto mong sumama sa akin.
Oo.
Magpapakabait ka.
Tapos mahingi ako ng pera kay, ano, kay Kuya Bal. Pang video okay, saka pang cake.
Huwag ka na humingi ng pera kay Kuya Bal. Kasi marami yung tinutulungan.
Saka kay Kuya, kay Kalingap Rab.
Anong gagawin mo?
Mahingi ako ng kay ba, ano, 1,000 pang cake saka pang video okay.
Ah, pang birthday lang.
Mm.
Anong gusto mong damit sa birthday mo?
Ganito po, damit na,
Ay, pula.
Kulay red.
oo.
Panlaban.
Gown.
Mm.
Gown na kulay red. Aba, may kulay red ako dun sa bahay ah.
Saka yung ano, sandal.
Sandals, gusto mo rin.
Mm. Yung mababa lang, yung katulad nung sandal, yung ano ko, sandals ko dyan.
Bibigay ko na lang sa'yo yung sandals ko doon na hindi ginagamit. Maganda yun.
Mm.
May kintab-kintab yun.
Kala ko yung ano, yung damit na ano, yung gown na.
Bibigyan din kita ng damit na gown pang birthday.
<laughs> Ah,
Gusto mo ba bonggang birthday?
opo.
Sabi mo kay Erwin.
Saka yung ano, yung makikita yung picture katulad kay Kalingap Ido baga, yung nakita ko nung sa cellphone.
Hmm.
Alin? Ay, yung parang nakaprint.
Pag kinakasal baga yung gayon, oh, yung gayon baga po, oh.
Ano, nakatarpaulin?
Oo. Kilala mo pala ay.
Ah,
<laughs>
gusto mo pala nakatarpaulin ka rin.
Oo, saka yung birthday ilalagay doon yung 2025, April 25.
Ay, puta, siya parang nakaganyan din oh.
Ano, iba man ata yung sinasabi mo April 25, 2025.
Mm. Yun nga, yung oo, ilalagay doon sa gayon, oh, sa oo.
Yun ang birthday mo? Yun ang birthday mo baga? Sa tarpaulin.
Kailan mo kang birthday mo?
25 ng opo, April.
Abril. April.
Mapatarpaulin daw, tay.
Dahil ko pa inggit si Papa.
Anong design?
<laughs> Ha?
Anong design? May ano?
Anong design? Anong design?
Ano po, yung may nalip, ano, hindi po, <clears throat> grabe ka naman yung
Mga ibon-ibon?
Ilalagay yung birthday ay April 25.
ano, naman ko tuloy. Yung lobo na parang yung pang, ano, panglipad sa ano, sa kayo, no?
Lobo?
Oo.
Abril, 25.
Kala ko na ibon-ibon eh.
Ang ilang taon ko na yan eh? 25.
Hindi po, 24 pa lang.
Bata pa pala ito si Aileen.
Kailan ang birthday mo?
23 ka pa lang.
Mm.
Kasi edad lang pala tayo eh.
Mm.
Oo. Dapat ang birthday mo, 23, 20.
Tapos magpapamanicure ka din, tsaka pedicure.
Oh. Oo.
Papagupit.
Tsaka mapa-makeup ako. Yung katulad baga sa Bulhaw.
Eh, dun sa...
Sabi maano daw.
Doon ka na magpa-makeup kay ano.
Kalimutan ko matagal.
May kilala ako.
Mm.
Then,
Oo.
manicure.
Kailangan pala i-makeover to si ano, si Aileen.
Pakabait ka.
Tapos may invitation pa, 18 candle, saka, ay 18 candle, 24 candle.
20, 84, dami man nun. 84.
24. 24 candle.
24.
Oo, saka 24 na gayan, oh.
Ano yun? Anong gayaan?
Wine.
Alak.
<laughs> Ano?
Alak.
<laughs> Wine.
Alak ano?
Saan mo yung napanood?
Mm. Ito po sa invitation sa ibang babae, mga 18.
Sinong, ano, iimbitahin mo sa kandel? Sino mga isasama mo? Madami yun, 24 eh.
Saka na lang pag ano, pag malapit ang birthday ko, isusulat ko yung pangalan.
Ah, sige.
Marami ka atang handa.
Mm. Maganda na ako niya ni Ate Rhoda pag naroon ako sa Daet. Siya ang bahala. <laughs>
<laughs> No. Grabe talaga yung ano sa akin ni Aileen.
Refresh.
Bakit?
<laughs>
Masama ba?
Masama ba?
Yung pala, paghahandaan ko po daw yung kanyang birthday. Kaya pala isang buwan ka.
Oo.
After ng birthday mo, uwi ka na dito.
Mm.
Hindi ka na punta, hindi ka na babalik sa bahay.
Hindi na.
Ay, naku na. <laughs>
Hindi po, ano po, hanggang ano po ako June, ano pa nga, ma-pa-enroll pa nga ako sa ALS. Dapat kasama din ako.
Mag-aaral pa pala na.
Opo. Ano po sasabihin ko?
Yung ano nga, manawagan.
<laughs> Kakaya naman sabihin.
Oh, wala kang handa pag naiyak ka.
Ano po, bigyan niyo po, sana yung may magtulong sa akin pang birthday ko. Pang ano ko sa 24. Bigyan ako ng pera, pamasko, saka cake, saka yung tugtugin.
Saka po palubo pa.
Invite mo na yung ano mo, yung pupunta sa birthday mo. Invite mo sino ba yung mga ano, pupunta.
Si ano po, si Ate Rhoda, saka si... Hindi ko pa kilala yung iba pa.
Marami sila.
Karami-rami. Ano, 20, 24 years old.
Sino si mama mo, hindi mo, ano yun, invite.
Oo.
Sabihin mo na, invite mo si mama dito.
Pangalawa si Mama, saka si panatlo si Papa. Ang partner ni Papa, si Mama. Si Makmak, partner ko din.
Oh.
Hindi ko pa kilala si ano. Ay, papartner ko na lang po si ano, Kuya Erwin, si Ate Rhoda. Anim na.
Ah. Sino partner ni Robin?
Limutan ko eh.
Sino partner ni Benz?
Hmm?
Sino partner niya?
Sa cellphone niya. Hindi ko nga kilala yun eh.
Dalaan.
Yung nasa cellphone niya, yun ang i-invite ko, oo.
Yan na lang.
Walo na.
Wala na.
Mm.
Lista mo ha.
Baka makalimutan mo yan.
Wala ngang ano ay, walang papel ay.
Tsaka ballpen.
Mm.
Marunong ka magsulat?
Opo.
Ah, marunong ka. Magpabili ka kay ano.
Ano ko lang, susugsugin ko lang yung pangalan nung yung girlfriend niya no, saka yung siya. Saka po si ano.
Friends tayo sa Facebook eh.
Ha?
Mag-friends tayo sa Facebook.
Mm.
May cellphone ka ba ga?
May cellphone mo.
Meron po.
Ah, may cellphone ka pala eh.
Basag-basag na yung ganito. Paano ko nga kaya ano, pag bilhan niyo po yung ano ko, yung cellphone ko na yun sana may pong gaya ano, yung buo baga po.
LCD.
Oo. Alam-alam mo pala ay.
Bakit nabasag?
Nagawa po sa ano po, simento doon sa may patay baga doon sa singi. Nakipaglamay ako ay na ano po, nadurog.
Takbo ka na naman siguro ng takbo ay.
Di po, naro lang po sa balko na nagcha-charge ako ay nabitawan ko.
Ah. Babalik na lang kami. Walang pasawag kang maglalayas.
Mm.
Kasi pagbalik ko at nandito ka, isasama kita. Magpaalam ka na kay Makmak ha.
Mm po.
Mag-usap kay mamayang gabi ha.
Hindi pa ako binibigyan ni ano ni Iro ng pera na ano ko sanang
Ano bang usapan niyo ni Kuya? Di ba sabi niya isang linggo kasi nagpasaway ka nung nakaraan. O, dadala na 3 araw pa lang. May 4 na araw ka pa.
Kahapon wala ka rin dito. Pumunta kami dito.
Ay dagdag isang araw.
Pumunta kami dito kahapon, wala ka.
Siya, mauwi na muna kami ha. Huwag ka magpapasaway.
Wait lang maingi, pahingi pa ako kay Erwin ng 100 para may ano po ako pambili ng
Anhin. Oh, bibigyan na lang kita 50.
50 kay ano, kay Erwin. Ayos na yun.
Ah, okay na yan.
Mm.
Anong bibilhin mo?
Ano po, ice cream po.
Ice cream.
Tsaka po, malap, yung ano, yellow, saka po, ano ba yun?
Huwag ka magpapasaway ha.
Mm po.
Hintayin mo si Makmak dito ha.
Mm.
Magpaalam ka kay Makmak na maayos ha.
Mm. Mm po.
Huwag ka magpapasaway kay tatay mo ha.
Mm po. Salamat po.
Madalang kita sa susunod ng tsinelas.
Mm po. Magmasama ko dito ha. Dapat kayong tatlo, dalawa na lang ay.
Dick, meron salamin.
Para yung gamit ko ay ano.
Kasya.
Oo.
Pagbalik namin.
Pag wala lang kulay orange, yun ang dadalhin ko.
Huwag kang lalayas para pagbalik namin ni Erwin ay maabutan ka namin.
Mm po. Dito lang po ako, mahiga ako dito.
Sige.